Sampung taon nang namamasada ng taxi si Lloyd, hindi niya tunay na pangalan. Doble kayod kasi siya para sa mga pangangailangan ng kanyang pamilya at lalo na ang kanyang nag-iisang anak na nakulong Setyembre noong nakaraang taon dahil sa kasong rape. Dagdag pa niya, masakit at mahirap daw itong tanggapin bilang isang ama.
Mabait naman. Ang ano, sa barkada, napasama hanggang nakulong. Yun nga yung kinakasama ng loob ko eh. Di ko rin alam kung paano. Ay, mahirap. Mahirap. Mahirap po. Hindi naman nangangamba. Yung ano ko naman, nakakulong, kung ako may kasalanan, pagdusahan niya. Yun lang ang akin.
Maliban dito, problema din ni Lloyd kung paano iaayos ang kanilang bahay na nasira ng bagyo noong nakaraang taon. Anya, pinapasok ng tubig ang loob ng kanilang bahay tuwing tag-ulan o may bagyo. Kaya naman, sila ang napiling tulungan ng four Bs o Building Family Bond Behind Bars ng B J M P Baguio Male Dorm.
Yan, ah, ito ay isang programa no, no, na we re- reward our P D L na ah, maganda ang kanilang performance sa loob. So this is part of our reward system. So kaya siya naka-avail ng programa na ito because naging good naman siya. He, he was doing well, he was very active, cooperative, and lahat ng activities sa loob, ah, sinasalihan niya at wala siyang violation.
Kanina, sama-samang inayos ng mga kawani ng B J M P katuwang ang Bureau of Fire Protection ang bahay ni na Tatay Lloyd. Ang mga ginamit na materyales sa pagsasaayos ng bahay ay mula sa mga donors.
Ah, andito po tayo ngayon para makiisa po sa programa ng ah, B J M P na pagtulong po sa pagkumpuni sa bahay ng isang ah, ah, piling, ah, ah, piling tao na gusto po nating tulungan.
Uh, in partnership of, of course with the service providers, no, especially our um, uh, Advisory Council on the Ways and Means, si Ma'am Milet Jaurigue at saka si Reverend uh, Orahay po. Yan. So isa ito sa mga proceeds ng ating uh, Celebrate Christmas with Kindness.
Patuloy pa ang pagtulong ng B J M P sa pagpapatupad at pagtulong sa mga P D Ls para maibsan ang kanilang pangungulila at pag-aalala sa kanilang pamilya sa labas ng piitan. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.